Topic natin, ano nga ba ang kakainin kapag kayo ay may sakit o may sintomas na nararamdaman? Yan ang laging tatanungin, Doc, ano ba yung kakainin ko? So magbibigay tayo ng mga best foods pag kayo ay may sakit. Unahin natin yung kapag kayo ay nasusuka o yung tinatawag natin na nausea or vomiting. Parang gustong maduwal, gustong masuka. Number one, gusto natin small frequent meals. Ibig sabihin, unti-unti pero madalas. Ano nga ba, di ba pag sinabi mong full meal, three meals, ang lalaki o ang dami. Almusal, tanghalian, hapunan. Pero pag sinabi ng doktor sa'yo, unti-unti ang kain, pero madalas, gawin mong limang beses, pero konti-konti ha, hindi madami. Meron kang maliit na almusal, maliit na merienda. So ito kung kumain ka ng alas sais, alas diyes ang merienda, tanghalian alas dose, tapos alas tres magme-merienda ka, hapunan. Yung iba, bago matulog, uh, two hours to four hours bago matulog, may isang maliit na merienda. Ganon din sa tubig. Ang gusto natin kapag umiinom kayo ng tubig, kalahating baso kada oras. So, ang gusto lang natin, walo hanggang sampung baso sa twenty-four hours. So, waking hours lang para hindi ma-stretch ang inyong sikmura. Kasi kapag biglang na-stretch ang sikmura, gusto ng ating sikmura ilabas yung mga pagkain, yung mga liquids, yung mga tubig na hindi dapat nasa sikmura natin. So, ayaw natin biglang madistend yung ating sikmura. Tapos, iwas din dun sa mga carbonated o fizzy drinks. Ang example nito ay yung mga soft drinks, yung mga mabula, kasi lalo kayong maduduwal. At syempre, ano ba ang posisyon? Syempre, gusto mo upo ka ng diretso. Huwag agad hihiga. At kapag kumakain, number three, kalma lang, relax lang. Pwede kang manood ng T V or ng palabas sa iyong cellphone. Huwag makikipagtalo o makikipag-away habang kumakain. Kasi, eh, syempre pag salita ka ng salita, masusuka ka talaga. Iwas din dun sa matatapang na amoy ng pagkain kasi nakakaduwal yan eh, lalo na sa mga nagdadalang tao, naglilihi, o kaya naman bagong galing sa sakit o nag-chemotherapy, nag-radiotherapy, uh, iwas sa matapang na amoy. So, ang gawin mo, lagyan mo ng takip yung iyong kaldero o gumamit ka ng pressure cooker. Ano halimbawa nito? Ito noon talaga, ayokong ayoko nakakaamoy pritong isda kasi yan yung mga malalakas na amoy do. So, dun sa mga nanay nating nagdadalang tao. So, dito ang sinasabi ko ha, yung mga sintomas na nararamdaman. Number six, iwas din sa mga matataba at sobrang mamantikang mga pagkain kapag nagsusuka ka na. Number six.
Pili din kayo ng mga pagkain mabilis tunawin. Ano yon? Yung mga crackers, toast bread, malambot na tinapay, manok, isda, at sopas. Kasi yan malalambot lahat yan eh. Mabilis lunukin, hindi kayo mahihirapan tumunaw. Tapos, pagdating sa inumin, ano ba yung magandang ipainom sa ating mga naduduwal? Chamomile tea, tsaa, clear soup, salabat. Ito. So, ito, so nakita niyo yung, yung, yung ating sopas, di ba? Ah, clear siya. Tapos, yung mga chamomile tea, salabat, pwede din. Ayaw natin ng sobrang init na mga inumin at saka pagkain kasi lalong ah, mapapabilis yung galaw ng iyong uh, muscle dun sa inyong tiyan tsaka dun sa inyong bituka. So, gusto natin medyo pinalamig para hindi kayo masuka at saka uh, parang naduduwal. Ibukas ang bintana pag kumakain kayo para mahangin, labas-masok yung hangin. At saka yung mga masangsang na amoy eh lumabas. At higit sa lahat, yung bibig natin, magmumog, magsipilyo, gumamit ng tongue cleaner, mag-floss, mag-mouthwash para fresh yung panlasa. Kasi pag luma yung lagi nalalasahan mo sa bibig mo, eh lalo kang maduduwal. Okay? Ngayon, meron naman, ito another symptoms, pwedeng dry mouth, mahirap lumunok, o masakit lumunok. Halimbawa, may tonsillitis ka o ang problema sa bibig, ang dami, nag-braces ka, ang dami-daming mga singaw, o syempre, pag bumababa din immunity, laging may sugat sa bibig. So, ito naman ho, yung ating mga gagawin. fifteen minutos bago kayo bumalik tayo dito. fifteen minutos bago kayo kumain, uminom kayo ng tubig na may isang hiwang lemon. Ah, kasi bakit? Kasi yung mga lemon, nakakapaglaway yan eh. So, kapag naglaway kayo, mas magiging madulas kasi may laway eh. Mas madulas yung dadaan na pagkain dun sa inyong bibig tsaka dun sa inyong lalamunan. At syempre, yung sabi ko nga, small frequent meals, nabanggit ko na sa inyo, konti-konti, pero mas madalas. Tapos, palitan nyo yung mga pagkain nyo ng, imbis na mga buo-buong karne, gawin nyo giniling, yung mga malalambot. At syempre, gusto natin may sabaw. Lugaw, sopas, oatmeal, may sauce o may gravy. At pwede ka rin gumamit ng suka o vinegar, kalamansi o atsara kasi nagdudulot din ito ng paglalaway. So, mas mananakam-nakam ka.
Okay? Tapos ito din, yung ibang inumin, honey with lemon, yung tsaa, laging nakakatulong yan. Habang kumakain kayo, medyo inom-inom din kayo, pantulak dun sa inyong pagkain. Ito, lahat ng mga malalambot. Sopas, sabaw ng buto-buto, yogurt, yan. Scrambled eggs, hindi ba yung eggs malambot yan? Tapos sabi ko nga, yung mga isda, pasta, tapos yung mga nilagang kamote, tsaka patatas, tapos durugin nyo, mashed potatoes, yan, pwede din yan. Para mas mabilis lunukin. Kapag hirap lumunok, lalo na mga seniors, ito po, mas madalas nyong pwedeng ipakain sa kanila. Next na sintomas, ah, may mga tao na wawala ng panlasa, pang-amoy o mapait ang panlasa, gaya ng nangyari sa atin sa lahat nung nagkaroon ng epidemya ng COVID. Actually, tsaka kahit naman simpleng sipon, trangkaso, hindi ba ang pait-pait ng panlasa natin, lalo na pag may iniinom tayong mga multivitamins, iron, o kaya naman nagdadalang tao, ah, lahat yan. So ano ang gagawin nyo? Piliin nyo yung mga pampalasa para mas maging malasa yung niluluto nyo. Herbs. So, mga asin, herbs, tapos timplahan nyo. Ibig sabihin, ibabad nyo, i-marinate nyo yung inyong mga isda, tsaka yung inyong mga meats. Bukod pa dun sa spices nyo na bawang, sibuyas, luya. At syempre, kapag nagluluto, gandahan nyo yung kulay ng inyong niluluto para ganahan naman. Syempre, pag maganda sa paningin, parang mas masarap kainin. So, iba't ibang kulay ng gulay. Tapos, dun sa mga sabi ko, mapait na panlasa, pwede kayong gumamit ng plastic na kutsara, imbis na yung metal na kutsara, para hindi metallic ang taste, lalo na kapag umiinom kayo ng antibiotics tsaka ng iron. Siyempre, para mawala din yung bad taste dun sa inyong bibig, kailangan lagi malinis yung inyong bibig. Sabi ko nga, magmumog, mag-toothbrush, mag-tongue cleaner, mag-floss, para mawala ang bad taste. Minsan naman, ito pa, pa- paano maging malasa yung inyong niluluto? Mas igisa nyo yung inyong vegetable. Pwede, sabi ko nga, lagyan nyo ng kalamansi, panimpla o kaya suka, lagyan ng sauce, di ba? Yung mga tomato sauce, ibabad, i-marinade. Tapos, imbis na ordinaryong tubig ang gawin yung sabaw, pwedeng sabaw ng buto-buto. Okay. May mga tao na wala ng gana ng pagkain. So, nawala ng gana kumain, may sugat sa bibig, may anorexia. So, ito po yung mga pwede nating kainin. Halimbawa, sabaw o liquid meals. So, mas gusto natin yung mga mabilis lunukin. Para kahit tinatamad yung may sakit, nakakakain pa rin sila. Fruit juice, soya milk.
Yan, imbes na buong pagkain, i-blender ang pagkain, pwede nyo pong lagyan ng olive oil para medyo mas tataas din yung calories na kinakain nung walang ganang kumain kasi para hindi din bumaba yung calories niya. Pwede ang mashed kamote or patatas. Huwag masyado ding maiinit yung pinapakain natin. Gusto natin medyo pinalamig na sa kanila. Tapos, dun sa mga, yun nga, walang ganang kuma-, mga walang ganang kumain. Siyempre, di ba pag may sakit, ganyan. So, mas masasarap na pagkain. Kung ano yung paborito nilang pagkain, mas ibigay ninyo sa kanila. Tapos, lalo na, di ba, yung mga seniors, kailangan mas papainumin sila. Pwede po yung mga buko para may electrolytes. Tapos, kailangan paggalaw-galawin natin sila para gutumin sila. Moisteners. So, ibig nga, ito yung mga sauces or gravies para mas mabilis nilang malunok. Tsaka, syempre, kailangan tama yung ipin, walang masakit na ipin, kaya dalhin nyo sila sa kanilang dentista. At syempre, mas maganda may kasabay sila laging kumain para hindi sila malungkot. Konti-konti lang, pero yung mga matataas sa calories, ibig sabihin yung mas masustansya yung ipakain natin sa kanila para hindi sila mamayat. Pumunta naman tayo, lahat tayo magtatae sa ating, <laughs> di ba halos lahat naman tayo nagtae. Maaaring umiinom kayo ng antibiotics, maaaring may nakain na nasirang pagkain. Laging tanong, ano ho ang dapat ko ipakain? Pwede sa maliit na bata or kahit sa mga adults, halos lahat tayo nagtae. So ito, pag nagtatae, huwag masyadong mainit ang pagkain kasi mas lalo nga bibilis yung ating bituka. Iwas dun sa may gatas, iiwas muna sa hilaw na pagkain, iwas muna sa prune juice at saka pear juice kasi <laughs> nakakalambot din yan ng pagdumi. Iwas din sa mga beans, munggo, ganyan, tsaka yung pamilya ng repolyo kasi mas nakakapagpadumi yan. Ano ang pipiliin natin? Siyempre, piliin natin, pwede po kanin lang, lagyan nyo ng konting sauce. Siyempre, yung ating saging, pwede po lakatan, latundan, o saba kasi kailangan mo ng potassium. Apple, diba sabi nga banana rice, apple tea, so apple sauce, malambot na tinapay, patatas dahil sa kanyang potassium, mga sabaw, crackers, scrambled egg kasi malambot yan. At saka, yung pag ganito, yung gulay nyo medyo labugin nyo muna or lutuin mabuti. Maganda din yung mga nilagang itlog, toast bread, yan. Carrots na nilaga, okay din ho yan. Pag nagtatai tayo. So, Kabaligtaran naman po yung, ah, pwede nyo pa palang idagdag yung ating mga probiotics, yogurt, so yan, buko, electrolytes, O R S, sports drinks, pwede lahat yan. Ngayon, kapag constipated o nagtitibi, kabaligtaran naman ang gagawin natin. So, dito mo kailangan ng mga prutas. Sabi ko nga, prune juice, pear juice, prutas, gulay, sari-saring gulay, tapos mga salad, sapat na tubig, brown rice. Ah, kasi nagtiti-, nagtitibi ka, gusto mo mas lumambot naman. So, actually, mas nakaka, ah, dumi ang brown rice compared sa puting kanin, oatmeal, wheat breads. Tsaka dyan nyo kakainin yung mga repolyo nyo. Berdeng dahong gulay, beans, munggo, nuts and seeds, buto ng kalabasa, peanut butter, tsaka yung mga juice nyo. At kailangan mag-ehersisyo, maglakad-lakad. Tsaka pwede nyo hong imasahe yung inyong tiyan kapag, ah, kayo ay nagtitibi. Okay? Ano pa? So, kailangan may regular na oras ng pagdumi, mag-exercise, pwede pong avocado. Tapos, kailangan maraming tubig. Eh, yung iba kaya constipated, di pala umiinom ng tubig. Okay? Ngayon, sa mga may problema naman na underweight, so sila yung mga payat. Ah, problem din yung ho yan sa mga nagdadalang tao kung medyo payat sila. So, kapag payat, small frequent feedings, pero mas magagandang klaseng pagkain. Ah, more prutas, gulay, pwede niyong i-juice kung tinatamad kumain. Yung snacks nyo, isang dakot na nuts, pwede yan. Tapos half hour bago kayo kumain, dun kayo iinom, huwag yung bago kayo kumain para mas marami yung makain nyo. Lagyan nyo rin ng lemon para mas stimulate o mas ganahan kayong kumain, lalo na pag nag-exercise kayo at dadamihan nyo yung servings. So, ang kabaliktaran niyan, kapag doon naman sa mga medyo overweight, ano naman yung mga pwede nyong kainin? So, syempre, unahin mo naman yung sopas muna o yung mga liquids para twenty minutes bago dun sa main meal mo, para medyo busog ka na. So, konti na lang yung makakain mo. Inom ng inom ng tubig para mas busog ka. Yan yung pampabusog mo, yung mga salad, gulay, kasi mas konti yung calories niyan. Pwede po ang merienda nyo, isang itlog, isang saging, crackers, o kaya salad. So, in general, okay, pag talagang may sakit kayo, meron akong limang paboritong pagkain. Chicken soup dahil sa kanyang electrolytes at mineral, vitamina, protina. Tsaka syempre may cysteine yan, yung mga sabaw ng buto-buto, amino acids, protina. Syempre, saging, gusto natin yan, tsaka mga prutas, lugaw, oatmeal, lagyan ng sahog. Kasi pwede nyo hong gawing masustansya itong malalambot na pagkain. Kasi nga, tinatamad kumain. Yogurt, probiotics, at syempre isda pag may sakit kayo. Source siya ng omega three fatty acid tsaka vitamin D. So, yan na po. Nasagot ko na yung mga tanong nyo. Doc, ano yung pwedeng pakain?